Master Japit. <laughs> Yun o. Tuloy. Run!
Wala natapsing.
Hunters. Yun. Okay.
Lang kay
Hi mga hunters. Ngayon mga hunters, dito tayo ngayon sa gubat mga hunters. Manghunting tayo dito, mga ibon. Papangulam natin. Yan si Master Clinton, si Master Japit, nag-ukoy. Huwag niyong kalimutan i-hit ang subscribe button ug ang notification bell mga hunters. So yun mga hunters no, yun si Master Japit oh. Let's go. Tinarget niya mga hunters. Yun. Hindi natamaan, sayang. So yun mga hunters no, hindi natamaan, sayang. Lakad lang tayo, hanap tayo na iba. Ganda ng ikan mga hunters oh. Si Master Clinton oh, ang gwapo, gwapo.
Ang gwapo, gwapo.
Hanap-hanap lang tayo mga hunters. Lakad-lakad lang tayo mga hunters. Hanap tayo ng guwan, ibon. Dito tayo banda. Diyan, baka makita tayo dyan ng mga tukmo. May nagtingog kasi.
Ano ba?
Dito tayo mga hunters. Kawawa yung bahay sa ano, sa taong may pag-iisip. Diyan siya nakatira mga hunters. Sinunog yung uh, ibang ano niya dito. Yung mga taniman niya, nawala na. Sinunog. Dahil sa El Nino siguro na daw. Siya naibitin.
Yeah.
May bangag sa bitin. <laughs> Yan, no? Bahay sa, kung ano, itong buang, no? Buang to na.
Ay diferensya sa pangusok.
The difference in the mind. <laughs> No, Master Clinton, no? Ah, Master Clinton, no?
Ano sa na diha himog ulingan?
Ulingan? Ulingan, no, Master Japit? <laughs>
Asa ka to?
Balik tayo mga hunters. Wala tayong nakitang ibon dyan.
Sobrang init.
Balik. May nakita doon Master Clinton, no? Sa?
Yeah?
Ano?
Ito, ito, ito. Yeah, ito, ito. Okay, hmm.
Yun.
Ano lang, pili, uy, baling, baling.
Lapit na ni Master Japit. Yan si Master Japit, the hunter.
Yun, lumipad oh. Nandun banda dong.
Atray na saging.
Sayang yan, sayang. Dito tayo mga kantos, daming mga ibon dito mga kantos. Pwede natin ulamin. May nakita siya mga kantos. Try natin targetin, baka tamaan natin. May ulam na naman. Ulamis. Na doon lupad. Yun yung cloud doon. Ayun mga kantos. Kin lupad oh. Lupad. Sa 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 sa. Nilisag dako. Ano dayo? Ah. Godong la. Sayang wala man.
Yan sila.
Lakad na naman tayo mga kantos. Hindi na tamaan yung isa ganiya. Sayang. Dami pa naman dito. Yun mga kantos. Meron siyang natamaan isa mga kantos. Tagak.
Tara, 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 tara.
Na, na. Hmm, kantos na.
Wala.
Diyan.
Ay, lupad eh.
Si Master Clinton, oh. Puntahan namin yung natamaan namin mga kanters.
Lupad, ah, lumpaya tanan na.
Baka nan baka nawala na yun.
<laughs> Ako ah, pag nagugol na ito.
Puntahan natin. Dito mga kanters. Tingnan natin dito. Dito ba? Baka nawala na yun.
Ah, lagi.
Mga kanters, hinanap nila mga kanters. Di namin nakita. Yung tukmo na natamaan namin. Di namin nakita mga kanters. Sayang, wala na tayo. Hanap lang tayo ng iba. Hindi mga kanters, hindi na tama na kita. Si Master Clinton mga kanters, oh, meron siyang natamaan mga kanters. Isang ibon, ano kaya yan? Grabe, napaka-hunter talaga si Master Clinton. Yun mga kanters, oh. Anong ibon yan? Yun, oh.
Tulihaw.
Tulihaw. Grabe talaga si Master Clinton.
Wow!
Go, wala.
Igo.
Dito naman tayo mga kanters. Pusing-pusing niya, wala eh. Gyapon, pagkabong taloers nimo. Ayun, tagak. Run! Sa? Ayun, oh, ayun, ayun, ayun. Lakaw.
Lupad.
Takpin mo, kunin mo. <laughs> Ayun. O ano? Ano ba? Ayun mga kanters.
Wala, natapsingan na nilipit oh.
May dalawa na tayo mga hunters. Inukoy si Master Japit mga hunters. Mga hunters. Yung namataan si Master Japit, dito lang tayo. Yan mga hunters, may natamaan si Master Clinton na kukutok.
Wow!
Yun. Yeah.
May tanto isa kutok mo diri.
Ayan si Master Japit, oh, meron siyang tinatargetan. Yun. Wala. <laughs> Wala na igo mga hunters. Meron siyang mataan mga hunters. Baka matamaan natin. Yun.
Tingin dito ay iba.
Ito to eh.
Tingin dito. Ah, kita niyo? Tingin to.
Ito to. Namin ng mga hunters. Tamaan yun mga hunters. Hindi na naman nakita. Sayang. Bakit kaya gano'n, no? So yun mga hunters, no? Hanggang dito na tayo. Ito yung kuha natin, no? Nasa sako. Yan.